Nadamay na pati si Barbie Imperial sa girian ng mga fans ng JakBie at BarDa. Isa kasing fan ang nag-akalang siya si Barbie Forteza dahil kapangalan niya ito. Nag-chat sa kanya ang naturang fan upang tanungin kung sino ba talaga ang Zorro sa buhay ni Barbie. Ito'y matapos magkapareho ng Zorro outfit sina Jak Roberto at David Licauco sa isinagawang 2023 Sparkle Spell Halloween Party kamakailan. Saad ng fan kay Barbie, quote, "Sagutin mo na Miss Barbie, sino ba talaga ang Zorro ng buhay nyo? Si David po ba o si Jak?" Ibinahagi naman ito ni Barbie Imperial ang screenshot chat sa kanyang Facebook page na humakot ng haha reaction sa kanyang followers.